Ayan po, at bago po tayo pupunta sa ating main topic ay nais ko po munang ipahatid ang aking mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan, at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi, ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo nawa kayo sa anumang sakit, sa lahat po ng mabibigat na problema sa buhay, bagkus ang darating po sa inyo ay swerteng walang katapusan. Ayan, speaking of pag-iingat po ay pagkatapos po nitong kwan, sa kasalukuyan po ay nananalasa itong bagyong Tinio, ay Tino pala. At dyan po sa mga apektadong lugar ngayon, pakaingat po kayo lagi. At kung hindi rin lang po kailangan lumabas, huwag na po kayong lumabas ng bahay dahil ang kalaban po ninyo ay leptospirosis. Ano po? At maliban pa po dyan, ay mayroon pa pong darating pang isang bagyo ulit. At yan po binabantay ng PAGASA ngayon. So medyo hindi talaga tayo tinatantanan na maipakita yung mga ginawa ng kademonyuhan itong ating mga politiko at mga opisyal ng gobyerno. Talagang panahon na po ang nagpapak-check sa kanila. At yun po, talaga naman tunay na karimarimarim ang mga ginagawa itong mga opisyal ng gobyerno at mga politiko natin. Kaya ang lagi kong ipinagdarasal dito sa inyong mga magnanakaw, mamatay na lang kayong lahat. At kagaya po nito, yun pong aking tinapik kahapon na pinuna nitong si Loren Legarda, yung Dolomite Beach na nilagay dyan sa Roxas Boulevard. At akala ko hanggang doon lang sa sinasabi niyang wala siyang nakikitang maganda dyan sa Dolomite Beach. At ngayon po ay hindi lang po pala pagpuna, kundi paiimbestigahan daw po nitong gagang senadora na ito. Tingnan niyo mga kalokohan at mga kasaltikan nitong mga senador na ito. Kadami-daming dapat imbestigahan, kagaya ng mga nakawan na yan.
Hindi nag-iimbestiga at yan pang Dolomite Beach ang pinag-iinito nitong gagang ito. At sa bagay, paano nga naman nila imbestigahan itong flood control project na ito ay sila-sila rin naman pala ang nagnakaw. Ano nga ba yung sinasabi ko dati sa inyo? Baka nakakalimutan ninyo, ipapare-remind ko lang po sa inyo. Na kaya po ganito katalamak ang pagnanakaw nitong mga animal na mga gobyernong official ng gobyernong ito at ito mga politiko natin. Dahil po dyan sa kanilang mga bisyo. Ano po ba yung sinasabi ko? Lahat yan may mga kabit. Mapa lalaki, mapa babae yan, lahat yan may mga kabit. Oh. Isa rin yung kwa na yan. Nag-iipal-ipal na pa imbestigahan yung Dolomite Beach na yan. Hindi ba't habang nagre-report yan dati, ay nagpasasa yan sa piling ni Joma Sison. Ano, buti na lang patay na. Walang katiis-tiis itong babaeng to. Tingnan mo lang yung kwan. Ano ba itsura ni itong si Joma Sison? Para mukhang tubol. Pinatos nitong babaeng to. Oh, nakapangasawa. Nakapangasawa ng mukhang kuhol na kriminal. Oh, walang katiis-tiis. Maganda pa naman sana. Hangang-hanga ako dito dati eh. Pero ngayon, nung sasabihin niyang paimbestigahan niya itong Dolomite Beach, talagang parang tae na rin ang tingin ko dito sa babaeng to. Parang ang bantot-bantot na rin ang tingin ko. Pasyalan mo yung Roxas Boulevard dyan. Noong araw, tandang-tanda ko pa yan, ay puro basura ang nandyan at ang napakabaho kasi bantot ng bilat nito. At ngayon, wala ka na maaamoy. At maliban dyan, nandyan na mismo sa tabing dagat, sa Dolomite na yan, naglalaro yung mga alimango. Ay hindi, ano ba yan? Yung maliliit na alimango, alimasag. At saka nandyan na rin yung pagkadami-daming mga isda. Noon ba may makikita kang isda? Tapos ngayon gusto mong paimbestigahan. Ba't di mo paimbestigahan yung sarili mo? Akala mo naman napakalinis mo, as mas mabantot ka pa sa pusali. Ha?
Yung itsura mong yan, imaginin mo papatol ka doon sa mukhang tubol na si Joma Sison. Tapos, pagkatapos niyan, pumatol ka doon sa mukhang kuhol na kriminal. Sa bagay, mayaman nga naman yon. Oh, ay ikaw ha, isang kang hamak na reporter lang. Ha? Kaya talagang kung saan yung pera, nandoon ka nakakunyapit. Oh, ngayon, magkano kaya ang sinalaksak sa bilat mo na pera ngayon? At ganyan ang inaasta mo. Magkano? Ha? Kasi lahat kayo, ang tingin ko sa inyo talagang mga, hindi lang kayo mga mukhang pera. Talagang mga mukhang demonyo pa kayo. Magkano ang sinalaksak sa iyo ni Bangag at ni Butod? Kasi walang pakundangan kung mag-bribe itong si Butod na ito. Imagine mo yung confidential fund ni Bangag na 2.5 billion. Nauubos yan taon-taon para lang dito sa mga pagsasalaksak nila sa mga bilat nitong mga gagang mga politikong to. Kagaya na nga lang nitong nito, aswang na taga-Antique na ito. Imagine mo. Yung sinasabi ko dati, kaya ganun magnakaw, mapababae, mapalalaki, kasi nga, sa mga bisyo nila. O ngayon, hindi ba? Akala ninyo, yang si Sotto na yan, walang babae? Kwan lang po kasi, sa katunayan po ay hindi ko lang po makakuan. Nawala po kasi yung internet ko. Kaya po habang gumagawa po ako ng video na ito ay wala pong internet. At kung mai-upload ko man po ito ay mangangailangan ako ng internet. So dito sa paggawa ko ng video wala pong internet. Kaya hindi ko po maipapakita sa inyo yung katibayan na may babae din ito si Sotto. Lahat yan. Puro mga panito. Sabi ko nga mga immoral ito mga ito. Lahat yan. Kaya ganun na lang mangulimbat tong mahayop nito.
Oh. Itong si Lacson naman ito, aba ay kwan po ito. Babae at lalaki po ang gusto niyan. Merong kabit na babae yan, meron din kabit na lalaki. So lahat po yan, sinasabi ko, mga immoral po lahat yan. Oh. Kaya huwag kayong magtaka kung ganun na lang ang pangungulimbat itong mga animal na ito. Tingnan niyo. Ibang klase na talaga ngayon ang panahon. Ano yung sinasabi dati ni Torre? Ang sinasabi ni Torre dati, bagamat buwisit na buwisit ako rito kay Torre na ito. Nakita niyo naman yung sinasabi ni Torre, na kapag ka-addict daw, mapabae at lalaki, wala ka raw kayong magandang makitang mukha na nag-a-addict. Mapalalaki na at mapa babae. Sino ang nag-react niyan? Si Marcos. O, ano sabi ni Marcos? Ay kung ganun, hindi na tayo magkaalyado. Kaya magkanya-kanya na tayo. Tinanggal si Torre. Ngayon, may bagong nagtitrending. Saan ba yon? Taga saan ba yon yung pulis na yun na bring me addict, bring me pusher at bring me ano yun? Drug addict nga. Sa drug addict ay 2,000 ang nire-reward niya. Doon sa mga pusher ay 5,000. O yung pulis po na yung sinibak. O. Ayaw nila nakakarinig ng mga addict. Tingnan mo. Samantala nag-iingganyo nga, tama nga san, nag-iingganyo yun ng manghuli kayo ng mga adik at mga pusher eh, dalhin sa kanya. At bibigyan ng 5,000 at saka 2,000. Sinibak. Oh. Ganun po yan. Talagang napakakwan talaga ito. Ang dami po ko po sanang gustong ipakita rito, ipanood sa inyo. Kaya lang sabi ko nga po ay walang internet. So hindi ko po sigurado kung mai-upload ko itong video kong ito. Dahil susubukan ko na gumamit ng data.
Dito naman po sa paggagawa kasi ng video, hindi naman kailangan ng internet. Yun lang, pag nag-upload ka na, yun ang kailangan ng internet. So, hindi ko po maipakita rito yung mga sinasabi ko. Lahat po yan. Oh. Iyang yung senadora din na may anemic ang bilat. Putlang-putla na. <clears throat> Di ba silang dalawa ni Kiko yan? Oh. Di lalo nitong si Dilaylay. Aba. Grabe. Yan kapag pagkapangit-pangit na babae na yan. Ha? Dinaig pa niya yung kalibugan ng mga kambing. Tapos pinagkakagastusan. At ang nagbabayad, tayo ang nagbabayad sa mga bisyo nitong mga animal na ito. Kaya yun na nga po yung sinasabi ko sa inyo. Kung mabibigyan lang ako ng pagkakataon, pero imposible yun. Dudurogin ko itong mga animal na ito. Maniwala kayo sa akin na sinabi ko na yan, paulit-ulit ko sinabi yan, ni ultimong kaluluwa nitong mga ito susunugin ko. Kaya lang, wala eh. Hindi tayo sigurado ako, hindi tayo mabibigyan. Unang-una ay wala tayong kakayanan na para pasukin ang politika dahil kakaunti naman yung nakakakilala sa atin o sa akin. Kakaunti lang, 130,000 lang yung subscriber ko. So paano natin maipanalo yan kung sakasakali pasukin ko ang politika? Pero paulit-ulit din po sinasabi ko, kung ako mabibigyan na ako ng pagkakataon, hindi po ako magtatagal. Ilang taon ang termino ng isang presidente? 6 years? Napakahaba naman nun. Mga senador, 6 years din. So, wala po. Ang gusto ko lang pong mangyari dyan, mapasok sana ako dyan dahil, pero hindi para tapusin ko ang termino kong 6 years. Matagal na po sa akin yung 1 hanggang 2 buwan na mananatili dyan.
Dahil ang purpose ko lamang po ng pagpasok sana dyan sa politika ay para magkaroon ako ng access dyan sa mga yan. Kung mapunta man ako sa presidency halimbawa lang natin, ikukuhan lang natin. Pero baka naman sabihin nito mga bashers ko, napakataas na mga ambisyon ko. Kaya nga po halimbawa lang itong sinasabi ko. Halimbawa na maging presidente ako, sa unang araw pa lang ng pag-assume ko ng office, baka matudas ko na yung kalahati niyan ng mga kawatan. Sa unang SONA ko, yung tinatawag na, ano yun, basta may tawag dyan, yung unang kwan. Siyempre, imbitado lahat yan, mga congressman at mga lahat yan. Senador na yan, kung ano-ano pa. Imbitado yan sa, hindi SONA eh. Yung, basta, yung unang magsasalita ka. Di ba? Pag nandyan ako, diyan pipiliin ko sa kongreso na yan para lahat yan. Habang nagsasalita ako, isinasara na ng mga sundalo at mga kapulisan yung buong kongreso. At pagkatapos ko magsalita, doon na, sama-sama na silang susunugin ko doon. Kaya matagal na yung isa hanggang 2 buwan na pananatili ko. Kaya aabutin ng 2 buwan or isang buwan lang, halimbawa, kasi lilinisin ko lahat. Dahil lahat yan, lahat ng mga kinulimbat nila, yung pinagpatayo nila ng mga mansyon na yan, babawiin ko lahat yan. Ipapatransfer ko agad yan sa pag-aari ng gobyerno at i-auction sale ko na yan para maibalik yung mga pirang ninakaw nila sa tao. Oh. Pag yan nangyari, hindi ba't napakaganda ang buhay nitong ating mga kababayan?
Hindi ba't kahit papaano ay maiangat ang antas ng pamumuhay nitong mga nagdarahop nating mga kababayan? Wala na pong kwan eh. Wala na pong ibang solution dito. Kundi ang solution po dyan, patayin lahat at bawiin lahat, ultimong kutsara at tinidor nitong mga kawatang mga politikong ito. Yan po yan. Kahit pa sino ang maging presidente, tandaan ninyo ito sinabi ko. Kahit pa sino, hindi mapapatino, hindi mapapaangat ang kabuhayan nitong ating mga mahihirap na kababayan. Hindi nila kaya. Ang sinasabi ko po, iisa ang solusyon para kahit papaano ay may pera at may angat natin ang kabuhayan nitong ating mga naghihirap nating kababayan. Sinabi ko na kanina, walang ititira na mga politiko at mga opisyal ng gobyernong mga magnanakaw. Lahat yan, patayin lahat yan. Oh. Pagka kinontra nyo ako rito, bobo na lang kayo pagka kinontra nyo itong sinasabi ko. Ano pa? Ano pa ang pwede nyong ilatag sa akin na solusyon maliban dyan sa sinasabi ko? Wala na po. Unang-una, pagka hindi mo pinatay lahat itong mga kawatang ito, magnanakaw at magnanakaw pa rin yan. Tingnan mo nga itong si Jinggoy. Di ba dalawang beses niyang nakulong? At itong Joel Villanueva ay tatlong beses na rin na controversial yan. Pangatlo ngayon at baka makulong. Kung makukulong nga. Yung sa TESDA lang, di ba may controversial yan? Doon kay Janet Lim Napoles, may controversial. Sila yan, na Jinggoy. Oh. Tingnan mo. Nakulong na't lahat, wala pang kadala-dala. So, paulit-ulit lang po yan <laughs> sinasabi ko, di ba? Oh. Ngayon, kung sa una pa lang pinagpapatay mo na itong mga kawatang ito, meron pa bang uulit? Wala na. Sabi ko nga, Aywan lang natin kung kaya siguro hindi nadadagdagan yung subscriber ko dahil nga alam ng Panginoon na talagang madugo itong gagawin ko kung sakasakali. Hindi lang madugo, talagang sasambulat ang mga laman loob nito mga kawatang ito. Dahil ako mismo mag-ooperate ng pison para pisonin lahat itong mga magnanakaw na ito. Maniwala kayo sa akin. Nakakapanggigil lang. Tingnan mo yung mga nangyayari dito ngayon. Dahil sa pira, susungal-ngalan nila ng pira yung mga kukontra. Imaginin mo, napakatagal nang nananahimik yung Dolomite na yan. Ngayon pa lang mabubuklat ni Loren Legarda yan. Sige nga, mag-isip kayo. So, ang sa pantaha ko rito, baka ito, oh. Ito, ang sa iyo, bulat-latin mo yung Dolomite. Ganun lang yun. Kasi kung noon pa sana, dapat yan nag-react na yan dati. Hindi naman nag-react. Maging yung una hanggang 3 taon ni Bangag, hindi rin nag-react. O ngayon pa lang. Ano ibig sabihin yan? Nasungal-ngalan na rin ng pira ang bilat ito. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga, kwan eh, puro piran lang. Pero yung mga pirang pinangsusungal-ngal nila dito sa mga animal na mga mukhang pirang ito, pira po natin, pira ng ating mga kaban ng bayan. Pira nating mga mamamayan ang mga ginagamit nito mga ito. O, kagaya nitong si Zaldy Co. Hindi na po nila mapapauwi. Dahil mayroon na po siyang panibagong passport. Hindi na po siya Pilipino. Maltese na po siya or may passport na po siyang Malta. Yan po yan. So, hindi natin alam kung iniba na rin ang pangalan niyan. Paano mo pa mahuhuli yan? Paano nyo pa mapapabalik yan dito?
Ang requirements para magkaroon ka ng passport na Malta or magiging citizen ka na ng Malta ay meron ka lang 400 million pesos nga lang eh, hindi dollar eh, na i-invest sa bansa nila. Pasok ka na, bibigyan ka na ng passport nila at magiging Maltese citizen ka na. Kagaya nitong ni Gibo Teodoro, may passport din po, nagtataglay din po yun ng Maltese passport. Kaya ano, pag nagkaroon ng atraso yan, tatakbo lang sa Malta yan. So, tingnan mo yan. Kagaya nitong si Trillanes, pag ganyan-ganyan lang tong Trillanes na ito, kumalimbat ng 245 million pesos yan. Noong time ni Ninoy Aquino. Kaya marami siyang pera eh. Kaya, tingnan mo nga, nakapunta sa The Hague. Nakakulimbat ng 245 million. Sabi ko nga, hindi ko lang mai-play rito dahil wala nga internet. Pero sa mga susunod na araw, bukas, maaaring ipi-play ko yan. Lalo na itong 19 Congress na ito. Kung sakasakali, yan ang pipisunin ko lahat ng mga ulo. Yan ang padadaanan ko ng pison. Tapos lahat yan. Yan. Kagaya itong kay si Kimbo. Di ba mga bag niyan, mga Hermes, relo niyan, mga Rolex. Nung araw, nagtuturo siya sa UP, naka-tricycle. Ngayon, naka-artista van na. Ang ibig pong sabihin ng artista van, nandiyan na po yung may mga gamit po yan eh, Kris Aquino. Dati na mayroong CR. See? Yan po yung sinasabi ko. Na may, pag nabigyan ako ng pagkakataon, yan po yung mga, lahat po yan, yan po ang dudurogin ko ang ulo ng mga yan. Hanggang sa mga kung ano pang mga lahi nitong mga ito. At bawiin lahat yan. Imaginin mo. Yan lang property lang ni Martin Romualdez diyan sa McKinley Road, Makati o Forbes Park. 3,000. Magkano ang isang square meter diyan?
Kung hindi ako nagkakamali, nasa 500,000 per square meter yan. Kayo ang mag-compute na 3,000 square meter sa 500,000 pesos ang per square meter. Plus yung mansion pa niya. Imagine mo, lahat yan ay kung binawi yan, pagka dinurog mo ang ulo niyan, binawi lahat o pati ultimong kutsara niyan, hindi ba't napakalaki yung maibabalik dito sa kaban ng bayan? At magamit naman natin dito sa ating mga kababayang mahihirap ngayon. Sila ang nagpahirap, sila ang nagbigay ng miserable ang buhay dito sa ating mga kababayang mahirap. Babalik rin lang natin ang sitwasyon. Sila naman ang gawin nating miserable ang buhay. Yung tipong kakain sila sa dahon ng saging. Maaaring sabihin nyo na panaginip itong sinasabi ko. Tama, tama kayo. Talagang napaka-imposible. Pero ang sinasabi ko rito, itong pagiging imposibleng ito, at nagkataon nga na kinasihan tayo ng ating Panginoon na mapatay ko lahat itong mga kawatang ito. Doon pa lang ninyo masasabi na posible pala. Anyway, sinasabi ko lang po ito sa inyo. Pero tandaan ninyo, wala nang paraan, wala nang solusyon na mapaangat natin itong ating mga mahihirap na kababayan hanggat buhay itong mga magnanakaw na ito. Maraming maraming salamat po at sa lahat po ng aking mga subscriber, mahal na mahal ko po kayong lahat.